Good morning mga kateknik. Uh, bili muna tayo ng makakain sa labasan. Labas muna tayo. Tingin tayo kung anong mabibili natin. Uh, okay. Tingin tayo kung anong mabibili dyan. Ikot. Medyo maputik kasi may ginagawang ano to. Ito. Hindi ko alam kung anong ginagawa na ito. Meron pa kayong naabutan? Wala na. Yun lang. Magkano ano to?
Ubi po.
Yung kamote, wala na.
Ayan po, kamote.
Dalawa na nga lang muna niyang kamote. Wala na tayong naabutan pagkain. Tinanghali na ng gising.
Magkano kuya? Dalawa lang?
Dalawa lang muna. Tingin tayo. Ito ang binagsakan natin. Pansit na lang muna. Yan na lang muna bilhin natin almusal. Isang order din po sa akin ha.
Ito lang, kuya? Ito lang?
Oo, isa lang. Ay, thank you. Magkano po ito? Maraming mabibiling ulam dito mga katik. Yan, oh, mga gulay. Kung gustong gulay. Tingin tayo dito sa parteng una.
Alam kami magbibili na kami ng buo kasi hinahanap na. Kilala na kasi itong kanto.
Puro mga gulay ang ating ano, ang ating nakikita. Walang pagkain dito. Balik tayo. Bali wala tayong nakitang mabibiling pagkain doon. Doon tayo sa may parteng hulihan. Tingnan natin kung mabibili tayo ron. Bandang dulo. May nakita ko mga kating, kaya alas singkwenta. singkwenta, parang mahal yata ng konti yun ah. Pero okay na rin yun. Mamaya balikan natin yung mga kateknik. Tingin lang tayo dito, baka meron dito eh. Ay, wala rin.
Wala na yung nagtitinda ng puto rito. Hmm. Wala yung nagtitinda ng puto rito. Kaya pumunta yun. Bukuhan lang dito. Wala yung nagtitinda ng puto. Dalawa kasi yung nagtitinda rito ng puto. Yung isa wala.
Kahit twenty mo rin. I love you, Nay. Madalang tayo mag Eh, kasi nagtatagal ng mga mayayaman.
Ito na lang, tingnan natin to. Try, try, try natin tong puto. Ay! Nabili na.
Ang ano po?
Yung pong kanina tinanong kong puto.
Wala na po, ito na lang.
Ah.
Ubos na po eh.
Hmm.
Puto pa na lang, na lang.
Ah. Wala na.
Balikan nyo na lang.
Hmm. Magkano yung puto pao na yan?
thirty po.
Ayan na lang muna. Nawala na yung kanina. Marami sana yung isa kanina.
Nagpa-reserve eh na ano na kami.
Oo. Dali lang po.
Ah, sige po. Sa linggo na lang po ulit.
Bu bu bubunot ako ng ito.
Sa linggo na lang po ulit.
Aha. Ito po, oh. Okay, okay. Sa susunod, agapan natin labas. <laughs> Para meron tayong nabibili na ano, pagkain. Thank you po.
Salamat.
Okay, uwi na tayo mga kateknik. Ay, nagputik tuloy ito ah. Dapat ina... Dapat. Okay, uwi na tayo. Ay, wala tayong nabili. Puto pa. Ewan ko lang kung masarap to. Tapos ano. Tapos pansit, yun na lang. thirty, fifty, seventy rin yung ano natin.
So noon, ikaw naman ngayon yung binibigyan ng
Bali, seventy pesos agad yung nabin, ano natin, ang nagastos ah. Saglit lang ah. Ay, kauwi na.
Sayang yung puto mga teknik ah. Hindi natin naabutan yung puto. Umabante lang ako ng konti eh. Pagbalik wala na. Yan lang yung nabili natin. Ano ba yan? Tingnan natin yung ito. Yan lang nabili natin. Puto pao daw. Tapos ano? Puto pao tapos pansit bihon. Pansit bihon saka suman. Ayan na lang muna ang ating ano yun. Ay nako. Init muna tayo ng tubig. Okay, pakulo muna tayo ng tubig. Pakulo muna tayo ng tubig. Okay, habang nagpapainit tayo ng tubig, hugas muna tayo ng pinggan. Ay. Bale, wala tayong pasok ngayon mga kateknik. Kaya dito muna tayo sa bahay. Wala tayong nabiling ano, wala tayong nabiling pagkain ngayon. Tinanghali na ng gising, alas otso na mga kateknik. Wala na tayong mabibili talaga pagka, pagka alas otso na, wala na mabibili. Bali, tira-tira na lang mabibili natin. Kasi pagkagising nun mamaya, kahiga pa kasi. Mamaya magluluto na yun.
Hugas tayo ng plato para paggising niya wala nang hugasan. Yeah. Pagka ganitong linggo, mahina ang tulo. Kasi maraming, siyempre mga walang pasok. Iba naglalaba. So ito, naglilinis. Nag-iipon ng tubig. Muntik na natin matabig yung baso. Hugasan na natin lahat.
Okay, tapos na tayo mga kateknik. Tapos na tayong maghugas. Ngayon naman ay magtitimpla tayo ng kape. Huwag natin masyadong damihan ng asukal. Hindi ako nagkakape ng ano, masyadong matamis mga kateknik. Yung tama lang. Ah, hirap naman itong ano to, aking ano na to. Kailangan pa siyang di tulad ng isa kong yung ano ba tawag dyan, yung patungan ng cellphone. Ginaganon, ginaganon-ganon ko lang. Ito kailangan pa pampi, itong isa ginagamit ko. Kailangan ko pampi, kailangan ko pang pihitin. Eh, salat ito. Gising na yung misis ko.
Almusal ka mga nene. Lo. Anak, mukhang bruha. Sukli ka. Mga hamon na. Sabi ko, bigyan ng kalamansi. Isang kalamansi lang talaga. Ah, ano yung ano? Ba't parang merong maliwanag na? Yun. Nagre-reflex pala yung ano, salamin. Bumili ako ng pansit bihon. Pansit bihon talaga. Ibig kong sabihin, talagang puro pansit. Mabibilang mo yung gulay. Siguro tatlong piraso lang yung gulay saka yung laman.
Ay, puta na. Wala nakaano masyado, buti hindi natumba. Yeah. Okay.
Bago ka maigi.
Okay na. Wala. O, kalamansi. Naubusan ako ng isang puto. Nagpunta lang ako doon sa may kabila, nagbili lang ako ng pansit eh. Pagbalik ko, wala na. Na. Almusal muna tayo. Okay, hanggang dito na lang muna ang video natin mga kateknik. Kain muna kami. Okay.